Ngayon, ang mga bulong ng kalangitan ay pumapasok sa iyong kaluluwa, nagliliwanag sa mga sulok na matagal nang nakalimutan. May isang tao na tumawid sa iyong landas, at marahil ay hindi mo pa napapansin na ang koneksyon na ito ay may layuning lampas sa pagkakaintindi. Walang nagkataon sa pagdating na ito, ang malapit mong matuklasan ay maaaring lubos na magbago sa paraan ng pagtingin mo sa taong ito at ang papel na ginagampanan niya sa iyong buhay. Bawat sandaling naranasan hanggang ngayon ay maingat na inaakto ng mga puwersang naglilipat sa universo. Bawat titig na napalitan, bawat salitang nasambit, maging ang mga katahimikang puno ng kahulugan, ay bahagi ng plano na hindi madaling mapansin. Mula sa sandaling nagkasalubong ang inyong mga landas, may isang kakaibang pagbabagong nadama sa hangin, isang bagay na maaaring nadama mo sa kaibuturan ng iyong pagkatao, ngunit hindi mo magawang pangalanan. Ang taong ito na biglang dumating ay may dalang layunin na lampas sa nakikita. Siya ay ipinadala na may isang espesyal na misyon, isang bagay na lumalampas sa ordinaryo. Minsan, tinatanong natin kung bakit may mga taong pumapasok sa ating mga buhay ng may matinding intensidad, na para bang itinadhana sila na lumakad sa ating tabi. Ang koneksyon na ito ay isa sa mga pambihirang pagkakataon kung saan ang mga gulong ng universo ay gumagalaw sa isang mahiwagang at makapangyarihang paraan. Ipinapahayag ng mga anghel na ang taong ito, mula sa sandaling nag-cruise ang inyong mga landas, ay lubos na naapektuhan ng enerhiya na binubuga mo. Kahit na hindi niya ipinahayag ang lahat ng lantaran, may isang bagyo ng emosyon sa loob niya, at bawat interaksyon sa pagitan niyo ay nagpapakain sa isang proseso ng pagbabagong hindi niya inaasahan. Siya ay nalulubog sa isang matindi at masidhing kamalayang espiritual. Ang mga alinlangan, takot, at kawalang kasiguraduhan na lumilitaw ay mga refleksyon ng mga panloob na pagbabagong nagaganap. Ang inyong pagtatagpo ay ang nagsilbing katalista ng isang proseso na kailangan niyang harapin, ngunit hindi niya alam kung paano sisimulan. Bago magpatuloy, pag-isipan ang mga palatandaan na iyong natanggap na. Maaaring nakaranas ka ng mga kahalagahang panaginip, hindi maipaliwanag na mga pangyayari o kakaibang mga damdamin. Huwag baliwalain ang mga palatandaang ito. Bahagi sila ng mensaheng sinusubukang iparating ng mga anghel. Hindi karaniwan ang koneksyong ito. Bihira ito at labis na espiritual. May mas malalim na bagay na nagaganap, isang bagay na pareho niyo ngayon pa lamang nadidiskubre. Ang ugnayang ito ay hindi lang nakakaapekto sa inyo, naaabot nito ang mga enerhiya na lampas sa pisikal na plano. Naitakda kayong magtagpo upang matuto, lumago at, higit sa lahat, maghilom. Siya ay dumaranas ng isang panloob na proseso na nagdudulot sa kanyang tanungin ang maraming aspeto ng buhay, pag-ibig at ang kanyang sarili. Ikaw, sa iyong presensya, ang naging susi sa pagbukas ng mga pinto na ni hindi niya naisip na umiiral. Kadalasan, kapag may dumating sa ating buhay sa ganitong paraan, may mas malaking layunin sa likod nito. Kumikilos ang universo ng tahimik, inaayos ang mga sitwasyon, at ginagabayan tayo kung saan tayo dapat naroroon.
Ngunit ang paglalakbay na ito ay hindi magiging madali. Sa kabila ng kanyang nararamdamang malakas at makatotohanang damdamin, hinaharap din niya ang kanyang sariling mga demonyo. Takot na magbukas, maging marupok, at ipagkaloob ang sarili sa isang bagay na hindi niya kayang kontrolin. Ngunit malinaw ang sinasabi ng mga anghel, naroroon ka sa tabi niya sa mga sandaling ito ng kahinaan. Panatilihing bukas ang iyong puso at payapa ang iyong isipan. Huwag hayaang maghari ang mga pag-aalinlangan o takot sa iyong mga isip. Ang lahat ng iyong nararanasan ay may mas mataas na layunin, at bawat hakbang ng paglalakbay na ito ay ginagabayan ng mga nakatataas na puwersa. Nasa tabi mo sila, nagbabantay, nagpoprotekta, at naghahanda ng daan para sa kung ano mang darating. Mayroong isang bagay na lubos na nagpapabago sa koneksyong ito. Kahit na hindi pa niya nailahad sa mga salita ang kanyang mga damdamin, patuloy siyang naakit sa iyo. May isang hindi nakikitang tali na nag-ugnay sa inyo, isang bagay na lumalampas sa oras at espasyo, at patuloy na lumalakas habang magkasama kayong dumadaan sa bawat araw. Magtiwala. Magtiwala sa proseso, sa paglalakbay at, higit sa lahat, sa pag-ibig. Ang pag-ibig na ito, na maaaring mahirap maintindihan sa ngayon, ay pinlano matagal nang bago pa kayo nagkakilala. May dahilan kung bakit inilagay ang taong ito sa iyong landas, at ang dahilan na yon ay magiging mas malinaw sa mga darating na araw. Sa kabila ng kung anuman ang kanyang pinagdadaanan, ginagabayan siya espiritual. Kahit hindi niya napapansin, may mga mataas na puwersa na gumagawa upang tulungan siyang makita kung ano talaga ang mahalaga, at ang paggising na ito ay magiging mahalaga para sa kinabukasan ninyong dalawa. Kinukumpisal ng mga anghel na siya ay nakalubog sa isang malalim na proseso ng pagkakilala sa sarili at pagbabago. Simula nang mag-cruise ang inyong mga landas, nakaharap siya ng mga hindi pamilyar na damdamin, at ang epekto na nagawa mo sa kanya ay mas malaki kaysa sa iniisip mo. Kahit hindi niya ipinapakita ng lantaran, may isang lakas sa loob niya na nagigising dahil sa iyo. Hindi ito aksidente na lumitaw siya ngayon. May isang espiritual na ugnayan sa pagitan niyo, isang koneksyon na lumalaban sa anumang lohika. Inilagay kayo sa landas ng isa't isa upang tuparin ang isang misyon na lampas sa mundano. Napansin mo na hindi siya tulad ng ibang mga tao na dumaan sa iyong buhay. May isang bagay sa kanya na tumutugtog ng malalim sa iyong kaluluwa, na nagigising ang mga emosyon na maaaring matagal nang natutulog. Siya ay ipinadala kasama ng isang napaka-espesipikong layunin. Ang enerhiyang ibinabahagi ninyo ay natatangi at malakas, na nagtutulak sa inyong dalawa na harapin ang mga malalalim na issue sa inyong sariling mga buhay. Hindi aksidente na nararamdaman mo itong matinding atraksyon, halos hindi maipaliwanag. Ang pag-ibig na umuusbong sa pagitan niyo ay bahagi ng mas malaking plano, na kasama ang pagpapagaling, paglago at pagbabago. Siya, gayunpaman, ay nakikipaglaban sa mga panloob na hamon. Nakikipagtunggali sa mga kawalang kasiguran, takot at maging sa mga anino ng nakaraan. May pagtutol siya sa pagtalikod ng buo, dahil alam niyang kung gagawin niya ito, wala nang balikan.
Ang ganitong uri ng pag-ibig, kapag naranasan ng buong buo, ay binabago ang lahat sa paligid. At ito'y kinakatakutan niya. Ngunit kinakailangan ang prosesong ito. Tulad ng ikaw ay inilagay sa kanyang landas upang tulungan siyang magising, siya rin ay nasa iyong buhay upang turuan ka ng mahahalagang aral tungkol sa pag-ibig, pasensya, at pananampalataya. Pananampalataya na lahat ay nangyayari sa tamang panahon, sa tamang paraan. Kahit na ang koneksyong ito ay tila puno ng mga hamon, lahat ay bahagi ng mas malaking plano. Ang nangyayari ngayon ay simula pa lamang ng mas malalim na bagay. Nagsisimula siyang mapansin na ang kanyang nararamdaman para sa iyo ay hindi pangkaraniwan, nagdudulot ng makapangyarihang panloob na pagbabago. Nararamdaman niya, kahit hindi niya sinasadya, na ikaw ay nasa kanyang tabi upang gabayan siya sa isang sandali ng malaking pagbabago. At kahit pa siya ay nagpipilit tumanggi, ang pag-ibig na lumalago sa kanyang loob ay masyadong malakas upang balewalain. Sa madaling panahon, mapapansin mo ang mga pagbabago sa kanyang pag-ugali. Maliliit na palatandaan, isang mas malalim na pagtingin, mga salitang hindi sinasabi, mga kilos na dati di napapansin, ay magkakaroon ng bagong kahulugan. Ang mga palatandaang ito ay nagpapahiwatig na siya ay nagsisimulang magbukas sa kanyang nararamdaman, kahit pa siya ay nagpoproseso pa nito sa loob. Dito nagiging mahalaga ang pasensya. Ikaw rin ay may mga alinlangan at takot, at maaaring tanungin kung may halaga bang hintayin siya. Ngunit ang mga anghel ay nasa iyong tabi, pabulong ng mga pagpapalakas, hinihiling na manatili ang iyong pananampalataya. Ang paglalakbay na tinatahak niyo ay natatangi at, kahit puno ng mga pataas at pababa, ito ay may makahulugang layunin. Siya ay ipinadala upang turuan ka ng kapangyarihan ng pasensya, pag-unawa, at walang kondisyong pag-ibig. Madaling hayaang manaig ang kabangisan kapag naghihintay tayo ng isang dakilang bagay. Ngunit magtiwala ka sa proseso. Kahit na matagalan bago niya ipahayag ang kanyang nararamdaman, ang pag-ibig na dala niya ay totoo at malalim. Ang panloob na pagbabago na kanyang pinagdaraanan ay hindi nagaganap magdamag. Kailangan ng oras upang pahintulutan ang sarili na madama at tanggapin ng buo ang nangyayari. Harapin ang kanyang sariling mga demonyo, takot sa pag-abandona, pagtanggi, at kahit takot na muling magmahal. Ngunit, sa kabila ng lahat, nasa tamang landas siya. Nagsisimula siyang mapansin na, gaano man katakot, ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay lampas sa anumang balakid. Ngayon, higit kailanman, panatilihin mong bukas ang iyong puso. Huwag hayaan ang pag-aalinlangan o takot na pigilan kang maniwala sa pagmamahal na ito. Ang paglalakbay na tinatahak niyo ay espesyal, at bawat hakbang na inuusal ng magkasama ay ginagabayan ng mas mataas na puwersa. Inihahanda nila ang daan upang, sa tamang sandali, magkaroon kayo ng pagsasamang higit sa anumang inaasahan. Sa lalong madaling panahon, makakatanggap ka ng malinaw na mga palatandaan ng pagbabagong ito. Maaaring isang hindi inaasahang pag-uusap, isang kilos na nagbubunyag ng higit pa sa mga salita, o kahit sa pamamagitan ng mga panaginip at mga pagtugma ng pagkakataon.
Maging mapagmatyag sa mga palatandaang ito, sapagkat ito ang paraan ng mga anghel upang patunayan na ang lahat ay nasa tamang direksyon. Ang koneksyong ito ay bihira at mahalaga. Pahalagahan ito kahit sa pinakamahirap na mga sandali. Ang pagmamahal na umuusbong sa pagitan niyo ay isang bagay na hinahanap ng marami sa buong buhay nila, at mayroon kang pagkakataon na maranasan ito ng buo. Magtiwala, maghintay, at, sa ibabaw ng lahat, magmahal ng buong puso. Habang dumaraan siya sa malalim na paggising na ito, ang mga anghel ay walang sawang nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, inihahanda ang lugar upang ang pagmamahalan sa pagitan ninyong dalawa ay sumilay. Alam nilang ang paglalakbay ay maaaring maging hamon, na maaaring magkaroon ng mga sandali ng pag-aalinlangan at pagkapagod. Ngunit ang nakataya ay higit na malaki kaysa sa anumang balakid. Ang misyong nagbuklod sa inyo ay espesyal, at ang pagmamahal na umuusbong ay may kapangyarihang magpagaling ng malalalim na sugat, mga sugat mo at kanya. Huwag magpalinlang ng hitsura. Kahit minsan, siya ay tila malayo o nalilito, sa kaloob-looban ay isang tunay na labanan ang kinakaharap niya. Lumalaban siya laban sa mga lumang takot at mga kaayusan na humadlang sa kanya na magbukas sa pagmamahal. Ngunit ngayon, sa pagkakaroon mo sa kanyang buhay, nagsisimula siyang mapansin na ang pagmamahal na ito ay nararapat isabuhay ng buong buo. Ang proseso ng pagbabago na ito ay hindi madali at alam ito ng mga anghel. Dahil dito, hinihiling nila na panatilihin mong matatag ang iyong pananampalataya. Sila ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at lumilikha ng mga perpektong kondisyon upang mapalakas ang relasyong ito. Kapag nagduda ka, alalahanin mong may mga mas mataas na puwersa na gumagabay sa paglalakbay na ito. Tinatanggal nila ang mga balakid, nagpapalayo ng mga takot at nagpapagaling ng mga sugat na pumipigil sa inyo na lubusang ibigay ang inyong sarili sa pag-ibig na ito. Sa mga susunod na araw, maaaring mapansin mo ang mas malinaw na mga senyales na siya ay nagbubukas na. Baka lumapit siya ng higit pa, magbahagi ng mga damdamin o gumawa ng mga kilos na nagpapakita kung gaano kahalaga ang iyong presensya. Kahit gaano pa man kalabo ang mga ito, ang mga senyales na ito ay nagpapatunay na ang pag-ibig sa pagitan niyo ay lumalago at tumitibay. Maging mapagpasensya. Siya ay nasa isang yugto ng malaking kahinaan, at anumang presyon ay maaaring magpabalik siya. Gumawa ng isang ligtas na kapaligiran kung saan siya ay komportableng magbukas at magbahagi ng nasa puso niya. Ito ay nangangailangan ng pagiging sensitibo at pag-unawa, mga katangiang nasa iyo. Alamin na sa pagbukas niya, ikaw ay hahamunin din na magbukas pa ng higit. Ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng kapwa kahinaan, pagpapakita ng mga imperpeksyon at pagtanggap sa isa't isa kung ano man kayo. Ang mga anghel ay naghahanda sa inyo para sa sandaling ito, kung saan ang katotohanan at pagiging totoo ay magiging pundasyon ng relasyong binubuo niyo. Ang paglalakbay na ito ng pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa paghahanap ng kaligayahan ng magkasama. Ito ay tungkol sa paggaling, paglago, at pagbabago.
Hinubog kayo sa landas ng isa't isa upang lumago ng magkasama, upang tulungan ang isa't isa na maging mas mabuting bersyon ng inyong mga sarili. At ito, maraming beses, ay kinabibilangan ng pagharap sa mga lumang takot, pagwasak ng mga balakid, at pagpayag na maramdaman ang mga damdaming hindi pa dating pinahintulutan. Nagsisimula siyang mapansin na ang pag-aalinlangan na ibigay ang sarili sa pag-ibig na ito ay hindi tungkol sa iyo, kundi sa mga sugat na dala mula sa mga nakaraang karanasan. Takot siyang ulitin ang mga pagkakamali, na masaktan muli, kaya siya ay nag-aalangan. Ngunit ang mga anghel ay nagtatrabaho para pagalingin ang mga sugat na ito, ipinapakita na ang pag-ibig na ipinapakita niyo ay naiba, ito ay ligtas at sulit. Ikaw ay tinatawag na magtiwala sa proseso at pahintulutan ang iyong sarili na gabayan. Huwag subukang pabilisin ang mga bagay o pilitin ang mga sagot na hindi pa handa. Ang nangyayari ngayon ay isang malalim na paghahanda, isang paggaling na nangangailangan ng panahon upang makumpleto. Bagaman siya ay nasa pagbabago, ikaw din ay ganito. Pinagmamasdan ng mga anghel ang iyong puso at alam nila na mayroon ka ring mga pagdududa at takot. Maaaring natatakot ka na magpahulog ng tuluyan, nag-aalala na ang lahat ng ito ay pansamantala lamang o na ang pag-ibig na ito ay matatapos bago pa magsimula. Ngunit sinisiguro nila na ang pag-ibig na ito ay totoo at may malalim na mga ugat. Ang kanilang binubuo ng magkasama ay umaabot lampas sa buhay na ito. Ito ay isang koneksyon ng mga kaluluwa na umiiral bago pa man kayo nagkita dito. Ngayon, ang koneksyon na ito ay muling nabubuhay sa isang paraan na maaaring baguhin hindi lamang ang inyong buhay, kundi pati na rin ang buhay ng lahat sa paligid ninyo. Siya, sa kabila ng lahat ng kanyang panloob na mga pakikibaka, ay nagsisimula ng mapagtanto na hindi na siya maaaring tumakas sa nararamdaman niya. Maging handa para sa oras na sa wakas ay magbukas siya. Maging mapagpasensya at mapagkalinga, sapagkat ang pinakakailangan niya ngayon ay isang ligtas na lugar upang ipahayag ang kanyang sarili. Ang pag-ibig na lumalago sa pagitan niyo ay bihira, may kapangyarihang pagalingin ang mga lumang sugat at lumikha ng bago at maganda. Manatiling matatag, na may bukas na puso at isipan sa kapayapaan, sapagkat ang darating ay sulit ang paghihintay. Ang mga anghel ay malapit nang ihayag ang isang mahalagang bagay, ang sandaling matagal mo nang hinihintay ay papalapit na. Siya, na dumaan sa napakaraming panloob na pagbabago mula nang pumasok siya sa iyong buhay, ay ngayon nasa bingit ng isang malaking paggising. Ang pag-ibig na nadarama niya para sa iyo ay naging napakalas, napakalalim, na hindi na ito mapipigil. Ang mga hadlang na itinayo niya, ang mga takot na bumihag sa kanya ng napakatagal, ay nagsisimulang mag-iba. Nais ng mga anghel na maging handa ka na tanggapin ang darating. Sa mga susunod na araw, gagawa siya ng isang hakbang patungo sa iyo, isang bagay na maaaring magbago ng takbo ng inyong relasyon magpakailanman. Maaaring ito'y isang taos-pusong usapan, isang hindi inaasahang kilos o isang pahayag na matagal mo nang hinihintay marinig.
Ang pag-ibig na nakatago ay magsisimulang magpakita. Inihahanda ng mga anghel ang daan upang mangyari ito ng mahinahon, sa tamang panahon, sa paraang pareho ninyong mauunawaan at matatanggap. Panatilihing bukas ang puso, dahil ito'y magiging isang sandali ng matinding kahinaan para sa inyong dalawa. Kapag sa wakas siya'y nagbukas, magiging isang kaluwagan ito, isang pagpapalaya sa lahat ng bigat na matagal nang dinadala. Ito ang magiging sandali na ang pag-ibig sa wakas ay mag-aalab, nang walang mga tali ng takot o pag-aalinlangan. Kapag maaari na silang tumingin sa isa't isa ng malinaw, naiintindihan na lahat ng kanilang pinagdaanan ay nagdala sa kanila sa eksaktong sandaling ito. Kahit pagkatapos ng pagbubunyag na ito, magkakaroon pa rin ng mga sandali ng kawalan ng katiyakan. Kahit gaano pa siya kahandang magbukas, magkakaroon pa rin siya ng mga pag-aalinlangan at pag-aatubili. Kailangan mo ring matutong magtiwala sa proseso, maniwalang nangyayari ang lahat ayon sa nararapat. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi sa bawat hakbang, ipinapaalala na ang tunay na pag-ibig ay laging nakakahanap ng paraan, gaano man kahirap ang mga hadlang. Ang inyong susubukang buhayin ay isang pag-ibig na lumalampas sa panahon at espasyo, isang pag-ibig na naisulat sa pinakamataas na plano bago pa man kayo magkakilala. Ngayon, sa wakas, ang pag-ibig na ito ay malapit nang magpakita sa paraang hindi mo inaasahan. Hiniling ng mga anghel na ipagdiwang ang sandaling ito, tanggapin ito ng may pasasalamat at hayaang lumago ang pag-ibig ng natural, walang pagmamadali, walang takot. Ang paglalakbay na inyong pinagdaraanan ay puno ng mga hamon, ngunit bawat isa'y nagsilbi sa isang layunin. Pinagtibay nito ang inyong koneksyon, inihanda ang inyong mga puso para sa darating at nagturo ng mga mahahalagang aral na magiging mahalaga para sa hinaharap na inyong bubuin ng magkasama. Ngayon, higit pa sa kailanman, magtiwala sa iyong intuisyon, sundan ang landas ng may pananampalataya, at maniwala na ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay sapat na malakas para malampasan ang kahit ano. Kapag dumating na ang sandali ng pagbubunyag, ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ibubulong ang mga salita ng paghihikayat at pagmamahal. Tutulungan kang gabayan sa bawat hakbang, bawat salita, bawat kilos, upang ang pagsasamang ito ay maging ganap at totoo. Ang darating ay isang bagay na matagal nang inihahanda ng mga anghel, at ngayon, lahat ay nakahanay upang matanggap mo ang mga biyayang inilaan ng universo. Tapusin ang paglalakbay na ito ng may pusong puno ng pag-asa, alam na ang pagmamahal, kapag ginabayan ng mga nakatataas na puwersa, ay palaging nakakakita ng kanyang daan. At ganoon din ang mangyayari sa iyo at sa espesyal na taong ito. Ngayon, hayaan mong pumasok ang mensaheng ito sa iyong sarili, damhin ng malalim ang pagmamahal na ipinapadala sa iyo. Hayaan mong magmuni-muni ang mga salitang ito sa iyong puso at yakapin ang darating. Ang universo ay nasa iyong tabi, tinitiyak na magiging positibo ang resulta, anuman ang anumang hamon. Upang ariin ang mensaheng ito at lahat ng biyaya na nilalaman nito, isulat, inabsorb ko, tinanggap ko, at tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng inihahandog ng universo sa akin.
Naway liwanagan ng mga banal na puwersa ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, mag-iwan ng positibong komento upang magkalat ng mabuting enerhiya sa iba. At kung hindi ka pa bahagi ng puwang na ito, sumali na ngayon upang hindi mapalampas ang mga susunod na mensahe na inihahanda ng mga anghel para sa iyo.